Lolo. Lolo. Lolo, gagalingan ho ng mga nurse tsaka ho ng doktor ho sa inyo.
Oo.
Lo, pangako mo sa akin, gagalingan mo rin po.
Oo, oo, Apo. Gagalingan ko para sa'yo. Gagalingan ko.
Dito lang ho ako, ha?
Oo.
Hihintayin ka namin kaming dalawa ni Nanay. Love you, Lo. Pangako mo lang, gagalingan mo. Nandito lang po ako. Hintayin ko po kayo.
Magiging okay lahat, Terra.
Kayo ni Lolo to, di ba? Kayo ni Lolo at po kayo. Lolo.
Salamat. Anak. Ano nangyari? Lolo mo?
Dinala na po sa OR si Lolo, Nay.
Ang lala nito nangyari sa inyo, Mona. Bakit ba kayo tinarget ng mga yun? Sinong demonyong gagawa sa inyo nun?
Eh, muntik na nga natin mga tali.
Huwag kang patanga-tanga.
Si boss.
Wala kayong mga silbi. Ang yabang-yabang mo! Eh, bobo naman pala kayo! Kasimple-simpleng trabaho hindi niyo magawa!
Boss, nanlaban yung Terra eh. Ang dami niyong dahilan. Eh may baril naman kayo, di ba?
Eh, boss, may sa demonyo yata yung babaeng yun eh. May kakaibang lakas. Pero, sigurado kung tinamaan ko siya nito eh. Pero parang hindi siya tinatabla ng bala. Oo, baka hindi pumuputok itong baril ko.
Oh. Eh, gumagana naman pala eh.
Subukan natin isa pa.
Eh, boss. Boss, huwag ka mag-alala. Tatapusin ko na yung Terra. Wala nang ligwat to. Boss, may asawa na ako. Maliliit pa mga anak ko, boss. Boss! Boss! Boss!
May mga asawa at anak. Dala niyo ng bulaklak.
O, linisan niyo na yung kalat na yan! Terra!